Record na yan.
Record na yan. <laughs> Angela.
Yung ano, yung mga iba.
Po si Cara de Chavez. Si Jenxine. Tapos si Michelle na walang ya. YouTube, YouTube. YouTube.
Ano yun siya?
No. Kaya po, nakikita na po siya. Sinasaksiyan natin ang mga magagandang dilag. Ayan po, lagi isang Sue Ellen. Ayan po si Emo Girl. Pussycat Dolls. Ayan po, nakikita na. Saksi-saksi po natin ang mga Pussycat Dolls. <laughs> Dadaan, dito lang, dadaan. Ayan po si Rogie Calderon. <laughs> Si Rogie Calderon. Ayan po, mga magagandang dilag ng Pampanga, Ruby One. <laughs> Cersei Maregmen po yan. Si Roxanne Ginoo. Ayan po si Joanna, si Abigail, si Aislinn, si Kia, si Aislinn po yan. Si Labi Dora po yan ang magandang dilag ng Ruby One. Ayan po. <laughs> Diyan, mga bana.
Stop na. I-stop natin kay ano.
Ayan.